Sa short film na napanood natin ay ito na po ang time nyo. So, first up, ako muna magtatanong. Congratulations ulit, Direk and Precious. If I may share lang, kababalik lang po nila from the Cine Pride Film Festival sa LA this week lang din. Kamusta po ang naging experience, Direk?
<laughs> Ano, kakabalik lang namin kahapon. So medyo jet lag pa. Pero sobrang ano, grateful na we got to represent the Philippines. So sa Cinepride, kami lang yung Filipino film.
Hey!
So very grateful yun na na-appreciate nila. And then, yun, we were so blessed na we were recognized nga, na hindi namin na-expect. <laughs> Gusto lang talaga namin, ano, gumawa kami ng pelikula para mapanood lang ng mga tao. Tapos nakapunta ng Cinepride and then na-recognize. Kaya sobra-sobrang grateful and yun, sobrang <laughs> grateful. Grabe experience namin, masaya lang.
Congratulations, Direk. Same question, Precious. Kamusta ang experience?
Nakakatuwa kasi syempre, Englishan dun eh.
Oo.
<laughs> Naubos yung baon ko, dalawang maleta. Pero syempre, yung ma-recognize ka, kaming dalawa, dun as Best Director and Best Lead Performance, ano lang siya, eh, bonus lang talaga siya. Kasi yung mapaligiran ka ng mga napakagaling na filmmakers. Napanood kasi na namin yung mga napanood ko walo eh.
Yes.
Walo yung napanood ko na kasabayan namin, eh 35 kami. So parang nung nag-awards night na, sabi ko nga kay Direk, gusto ko na magpasikat, ano ako, doing the most ako dito, mag-show talaga ako. Kaya kung napansin niyo, wala na akong wig. Kasi nag-perform ako, 15 minutes na performance. <laughs> Hindi talaga ako sabi ko, ay, hindi ako uwi ng luhaan dito. Kailangan makita nila nagpa-perform talaga ako, nagli-lip sync ako, nagpa-perform ako sa Pilipinas. Tapos biglang tinawag nga kami, after, tinawag ako after ko mag-perform. Kaya sabi ko, Diyos ko, ano yun? Ba't ganun? Sabi ko kay Direk, ito prank ba to? <laughs> Kasi ang galing kasi nakakatawa na parang hindi namin alam na may makukuha kami kasi ang gagaling talaga ng mga kasabayan namin.
Yes.
Kaya so grateful din kasi pinuntahan ko talaga siya. Pinuntahan namin siya ng Direk. Buti na lang talaga na yaya niya ako kasi parang sabi ko, parang need pa ba tayo dyan, Direk? Kaya ganun ko pa siya.
Oo.
Pero ayun, hindi ko naman nasayang yung oras ko. Tsaka ang saya-saya sa LA. Sobra. Iba yung energy.
Oo.
Grabe yung natulong na confidence din sa akin pagbalik ko dito. May power.
I love it. Thank you for sharing. Congratulations.
Thank you.
Now, balik naman tayo sa film. Now that we've already seen the film, Direk, it was very straightforward. It was direct. Kamusta naman po? Paano po yung naging inspiration nyo? Bakit ganito po yung film na ibinigay niyo sa amin?
Ano, ang main inspiration, gusto ko kasi magkwento talaga about breadwinners. So ako din, I'm a breadwinner of our family. Parang kinailangan kong ano, mag-work abroad for 14 years sa Singapore para masuportan yung family ko. Kung baka maiyak pa ako.
<laughs> Pero yun kasi kailangan natin kumayod, alam mo naman, dahil napaka-corrupt ng lipunan. <laughs> So, yun, nakakalungkot lang na may <clears throat> mga taong katulad ko na kailangan pang lumipad ng ano, ibang bansa para masuportahan yung family. So kaya yun yung kwento ni Sampaguita. But of course, it's very fictionalized and ano, gusto ko lang mapakita din yung, ma-represent yung drag excellence and drag artistry in a very creative way. Tapos, yung concept din ng ano, inspired din kasi ako ng concept na, alam mo yung mga entertainers and comedians, most of the time, hindi natin nakikita yung mga challenges nila in life, yung mga pinagdadaanan nila. So yun, gusto ko rin mapakita yun sa kwento ni Sampaguita. So,
Thank you so much, Direk. Now, balik tayo kay Sampaguita naman. What made you accept naman the role? It was a very challenging role. Madaming emosyon, action, action-packed. Bakit ka napa-yes, Precious?
Kasi last year, nag-start din akong gumawa ng mga short films. So, bigyan din tayo ng, na-offeran din tayo sa Cine Panalo, sa Manila Film Festival. Tapos ang naalala ko kasi nung sinushoot namin yung Sesenta for Cine Panalo, kasama ko sa van yung team ko. Sabi ko, parang nai-enjoy ko na tong buhay na ganito. Yung kinakabahan ako ulit, baka may magkamali ako. Kasi syempre sa drag, ano na yan eh, yan na yung playground ko eh. Diyan na 15 years ko na siyang ginagawa. So parang sabi ko lang sa kanila, sabi ko parang na-challenge ako ulit, nagme-memorize ka ng mga script, parang alam mo na anxiety ka kasi baka ang gaganda ng mga, alam mo, ang gagaling ng mga ka-eksena mo. Kaya sinabi ko sa kanila noon, sabi ko mag-manifest pa tayo ng isa. As in promise, ang linaw pa sa utak ko noon, sabi ko sa kay Telly, tsaka kay Minerva, sabi ko mag-manifest tayo, dali, isa pa, isa pa. The universe, isa pa po, bigyan mo po ako ng isa. Alam mo, after 2 weeks, tumawag si Direk. As in talagang sobrang bilis lang nung naging process na parang sabi ko, huh? Ganun? <laughs> Sabi ko, ganun, Lord? Ganun talaga universe? Ganun kabilis? Pero yun kasi, syempre hiniling ko siya eh. So bakit ko pa siya tatanggihan? Tsaka may nakapagsabi kasi sa akin na friend ko na kapag may in-offer sa'yo, huwag kang magno-no. Dapat laging yes. Kasi hindi naman daw ibibigay sa'yo kung hindi mo kaya. Ngayon, pag nandyan ka na, kapag di mo kaya, di bahala ka na. <laughs> So ganun lang. Sugod lang ako ng sugod. Tinaksan ko kasi alam ko na ano eh, hindi, wala siyang ibang gustong mag-play ng character kundi ako. Kaya sabi ko, sige go, kahit ano pa, may bed scene ba? Sabi ko, ganun. <laughs> Tapos sinabi niya, sabi ko, ay parang ayoko na. <laughs> Hindi yun, nag-yes lang talaga ako dahil alam ko na binigay siya ng universe sa akin.
I love it. And I think you deserve to manifest more. After seeing that film, I am sure madami pang susunod na yan.
Yes.
Congratulations again, Precious.
Thank you.
Now, the floor is yours. So if you guys have questions, please raise your hand. Opo, eto, sisimulan na agad. So please introduce yourself.
Ako mainit pa to.
Oh, MJ Felipe agad ang unang question. Please introduce yourself at kung saan org po kayo galing.
Thank you. Ay, sorry.
Naku, ito na sila.
Naku, di pwede mo naman yun.
Thank you, Booklet. MJ po from ABS-CBN News. Kahit paano nasundan ko, no? Hindi man the whole thing, but before you guys took off to LA, napaingay na natin ng konti, no, itong movie. Pero parang bitin siya. Parang hindi masyado pang nahimay. Parang hindi pa nagkaroon ng konting lalim kung bakit ganun magkumayod si Sampaguita at umabot sa puntong nagiging assassin na siya. Because I'm sure wala naman drag queen dyan na ang buhay, ang second life or alter ego is assassin.
Hindi tayo sure.
Hindi tayo sure.
Charing. Sa bagay din naman, no? Sa bagay din naman. But having said that, are there plans to, I don't know, do a spin-off or an extended version? Maybe not for a movie or festival, but maybe for a streaming platform na mas mahingay magkaroon ng weight yung para ma-root ko si Sampaguita as a viewer. Kasi kanina parang hindi pa ganun ako kapit na kapit. Parang I wanted to root for her and sort of justify bakit siya pumapatay ng tao for money. Direk.
Yes, definitely. So, nung sinulat ko to, ang intention talaga is for it to be a proof of concept din. Para mapakita namin yung story ni Sampaguita. Very limited yung time, pero ang goal talaga namin, especially sana next year, is maging full-length film or potentially series <laughs> na para nga mas ma-explore pa natin yung life ni Sampaguita, mapakita pa yung mga reasons kung bakit niya ginagawa yung ginagawa niya. And also may mga ibang characters din, katulad ni Rudy, gusto ko rin siyang i-explore. Even yung relationship ni Rudy with Sampaguita, yung mga backstory nila, na pwede pa natin, ano, may mga malalalim pang reasons kung ano yung pinaghuhugutan nila, kung ano ba talaga yung relasyon ng isa't isa, aside sa nagbibigay lang siya ng mga targets kay Sampaguita. So hopefully, maging full-length film siya. Yun yung goal for next year. Sana. Let's pray <laughs> para ano, mas mahaba pa yung story ni Sampaguita at ma-share pa natin.
Tsaka parang may bed scene na kami ni Argel.
Yes. Yun yung nire-request niya lagi.
Yun talaga yung inaantay ko eh. Looking forward talaga ako eh.
Oo.
Charing!
Bakit nga ba wala si Argel ngayon?
Kaya nga eh.
Oo nga eh.
<laughs>
Sayang.
Argel, habol ka.
Precious, ang question ko naman sa iyo is, parang it really looks like and sounds like you're enjoying acting, no? Nagustuhan mo na siya. And gusto ko lang itanong, ano yung pakiramdam mo? Because after winning Drag Race Philippines, I'm sure naghahanap ka ulit ng another adrenaline rush, another thrill. At binigay nga sa'yo to, and very few drag artists are given this kind of recognition outside their playground, 'di ba? Parang si ano, si
James.
Iyah Mina, Who won Best Actress, the very first transgender actress. Before you answer, puro queer actors ba yung nasa Cine Pride?
Yes.
Okay.
Queer filmmakers, queer actors, Queer stories.
Queer stories. Actually, yung pa, hindi pa masyado nabuka yung queer story ni Sampaguita rito, eh, no? So, going back, Precious, ano yung pakiramdam na another feather in your cap, but this time it's acting, and hindi lang basta acting, it's international?
Apo, ako grateful talaga ako sa mga nangyari. Kaya nga po sinabi ko, parang minanifest ko siya eh. Kasi, to be honest po, nung lalabas na itong Slaysian Royal ng mga kapatid ko, ng mga Divine Divas, pero naka-feel ako ng parang ako baka mamaya ma-left out ako. Alam mo yun, parang baka makalimutan na ako ng mga tao kasi may panibago ng show na inaabangan. So, nung nag-episode 1 na, nafe-feel ko talaga siya na parang, ay, hindi na ako yung ano, priority ng mga fans. Kasi syempre, wala naman ako dun sa show. Pero syempre, hindi ko naman siya tinitake as negative. Kumbaga parang sabi ko nga, tapos na siguro yung time ko to show my talent sa drag. Kasi parang, ay na, panalo ko na siya. So sabi ko, panibagong ano naman to, panibagong page na ng life ko. And ano nga eh, nasabi ko sa speech ko dati sa LA na before pa kasi ako nag-drag queen, before ako naging dancer, gusto ko rin talaga maging artista, gusto kong umarte kasi yung mama ko po mahilig magpapalabas na sa bahay ng mga horror, mga <laughs> love stories sila, Roderick Paulate, yun mga inaabangan ko yung dati, bata pa lang ako. So nung nangangarap na ako na sabi ko, ay parang carry ko siya, carry ko maging artista, kaya lang di ako nabibigyan talaga ng chance. Nag-audition ako dati sa Pinoy Dream Academy, hindi rin ako nabigyan ng chance. Ganito yung boses, tatanggapin ba doon? Siyempre hindi. Pero nag-try lang naman po ako. Tapos syempre, pangarap ko dati mag-PBB, hindi rin ako nakakaabot sa haba ng pila. So tinatamad ako pumila <laughs> nung time na yon. So ngayon, nung binigay po talaga siya sa akin, sabi ko, ay, reminder siya na yung pag-arte pala, isa pala siya sa mga ginugusto ko rin dating mangyari. And binigay siya sa right time at Diyos ko, sa US pa siya na-recognize. Kaya wala pa kailang ibang nararamdaman ko, talagang sobrang grateful lang talaga ako. Nagte-thank you din ako kasi hindi ako tumigil sa pagtanggap ng mga blessings at umoo sa mga ino-offer ng universe. At Direk, syempre thank you kay Direk kasi pwede namang hindi ako yung kunin niya. Iba, di ba? Marami naman po kaming talented na drag queens dito sa Manila pero ako yung pinili niya. Kaya thank you, Direk. Maraming <laughs> salamat. And yun, thank you po. Yun talaga siya.
Now you know the importance of innovating in your craft. Otherwise, napag-iiwanan ka talaga, eh, no?
Yes. Eh, naniniwala po ako doon na kapag napagod ka sa isang bagay, ibig sabihin ayaw mo na mag-grow. Siguro, lipat ka na sa ibang pwede mong maglaro ulit at makapag-create. Yun, dun po ako nakatingin.
Just keep on branching out, di ba? Parang ganun lang.
Yes. Tsaka kaya ko naman balik anytime sa drag. Like, kanina nag-perform, mamaya may performance po kami sa Rampa.
Tama.
Parang, pero iba talaga to eh. Ibang, ibang ano na to, ibang achievement na siya. Kaya, sobrang, ano lang po, sobrang saya lang talaga ng puso ko, promise. As in, Iba talaga si Lord. Thank you, Lord.
Congrats, PPM. Thank you.
<laughs> Thank you.
Thank you, Sir MJ. Next, sino po ang ating? Okay, si Ate. Okay.
Ayun.
Dito muna tayo para balance.
Hi, good afternoon. For Precious, ano yung acting background mo?
Naku, wala po akong acting background.
So, paano na itawid yung award?
<laughs> Ano po, last year po kasi nabigyan ako ng chance mag-act sa isang short film. Yun po yung Happy Mother's Day with Fee Palmos. Tapos nasundan po siya after 3 months ng 60 with Miss Shamaine Buencamino. So parang hindi po ako nag-acting workshop ever. Pero nung isushoot na po itong Lipsync Assassin, buti na lang po binigyan ako ng isang araw ni Direk na mag-acting workshop. Yun po, isang acting workshop lang po yung na-experience natin.
Ang nag-mentor sa'yo ay Ryan
Si Direk Ryan po.
Ryan, acting coach.
Carlos. Okay, I see.
Carlos?
Ay, Ryan Carlos.
Ryan Murcia.
Ah, iba pala mo siya.
Ryan Murcia.
Okay. And also, kasi pansin ko, di ba, parang you're a born winner. Yung anything you get into, nag-excel ka. If may mga nanonood na young queer or mga bata na nag-idolize sa'yo, ano yung advice mo bibigay mo?
Thank you po. Yes lang ng yes. I mean, mahirap ang mundo natin. Like, mahirap ang mundo. Mahirap maging bakla. Mahirap maging mahirap, mahirap maging bakla. Pero, huwag mong bibitawan yung pangarap mo kasi hindi mo alam kung kailan siya ibibigay. Pero dapat lagi kang handa kasi maraming ano eh, maraming pwedeng umagaw sa iyo, maraming pwedeng mapunta yan sa iba. So, dapat lagi kang ready. Dapat hindi ka dapat nadidistract. Alam mo yun, kung ano dapat alam mo kung ano yung gusto mo. Dahil mahirap, mahirap siya talaga. <laughs> Ako po after 20 years, 20 years siya nangyari sa akin yung pag-arte. Pero hindi ko po binitawan. Kaya gano'n po, kung mangangarap po kayo, dream big. Bigger and bigger kasi kapag tinupad yan ng universe, maluloka ka kasi. <laughs> Iba, iba rin siyang tumupad.
Thank you and congratulations.
<laughs> Thank you.
Thank you, Ate Kate. Next, meron tayo dito. Andrew?
Hello po, I'm Andrew Moral from Drag Scene PH.